Hindi nakauwi si Teresa kagabi ha. Nagpunta na ako sa trabaho niya. Sabi, umuwi naman daw kagabi si Teresa. Kaso bakit hindi nakarating sa bahay namin? Saan kaya siya nagpunta? O saan siya napunta? May laman ang sinasabi mo, Jimmy. Baka kasi nabiktima na rin si Teresa ng kung sino mang nangunguha ng mga babae at mga bata eh. Matagal nang usap-usapan sa nayon. Maraming babae at mga bata na ang nai-report na nawawala. At lahat sila hindi na nakita. Sana huwag ipahintulot ng Diyos na mangyari yon kay Teresa. Sige, huwag ka mag-alala. Uutusan ko mga tanod na maghanap sa paligid. Eh, baka naman nariyan lang sa tabi-tabi si Teresa. Umuwi ka na muna at magpahinga. Paano ako makakapagpahinga nito? Gulong-gulo ang isip ko eh. Kailangan malaman ko kung nasan si Teresa. Kung nasan ang asawa ko.
Ayoko sa dilim.
Mga kapatid, dalawa daw ang dahilan kung bakit kailangan natin mag-ingat sa mga tao. Una, dahil hindi natin sila kilala. At pangalawa naman, dahil kilala natin sila. Pero dito ay may panganib dahil may mga pagkakataon na kung sino pa ang iyong kilala, eh siya palang banta. Kahit kakilala na natin mula pa pagkabata. At ang mga taong akala natin ay kaibigan, ay sila palang maghahatid sa atin sa kapahamakan. Mga kapatid, yan po ang malalaman natin sa kwento ni Jimmy ng Mulanay, Quezon. Ito'y tungkol sa naging karanasan nila ng kanyang asawa na si Teresa.
Bakit po?
Nagsisimula pa lang sila noong bumuo ng pamilya sa isang bayan na akala nila ay umiiral ang kapayapaan at katahimikan. Pero mga kapatid, kanilang malalaman na kadalasan, ang kilabot ay tahimik na may pinagkukublihan. At ang bangungot na ito ay mahirap kalimutan.
Siopao! Bili na kayo, siopao!
Mang Esteban!
Hoy!
Oh, eh, bakit hapon ka na nagtinda? Hindi ba, madalas naman eh, umaga ka nagsisimula maglako?
Paano pa naman? Hindi agad ako nakapagluto ng paninda eh. Pumunta pa ako ng bayan para bumili ng mga pansahog. Tinanghali na ako ng uwi, kaya heto nga oh. Ngayon lang naluto ang siopao ko. Uy, mainit pa ito. Uy, bibili ka ba?
Ah, ay sige nga, bigyan mo nga ako ng dalawa para sa amin ng anak ko.
Ay,
Maya-maya lang eh, uuwi na yon galing sa trabaho.
naku, salamat naman at nagbuhay na mano ka. Uy, teka, ikukuha kita ng 2 piraso, ha?
Tig 15 pesos yan, di ba?
Naku, parang matagal lang tumaas ang presyo ng siopao. Eh, bago pa mag-pandemic, 20 pesos na ito isang piraso. Ay, wala ka nang mabibiling 15 pesos na siopao ngayon.
Napakamahal naman ang 20 ang isa. Ah, oh, sige na nga. Akin na nga ang dalawang piraso. Oh, ito ang bayad ko. 50 pesos. Bigyan mo ako ng sukling 10.
Ay, oo naman. Eh, susuklian kita. Ay, teka lang. Huwag mo akong madaliin at alam mo eh, natataranta ko eh.
Mapapaubos mo pa ba ang tinda mong yan, ha? Eh, hapon na.
Mauubos ito. Iikutin ko ang buong barangay hanggang dun sa kabilang barangay. Nako, makikita mo. Maya-maya lang, pauwi na ako. Hindi ako nagpapaabot ng dilim sa kalye at alam mo naman, eh, siguro na hindi na maganda ang mga nangyayari ngayon. Ang dami nang nawawalang mga residente dito sa lugar natin. Eh, pati na rin sa kabilang mga barangay. Oh, eh, di ba? At meron pang mahigit isang taon na pero di pa rin natutukoy kung ano nangyari sa babaeng yun. Basta na lamang nawala. Naku, at hindi na nakita pa. Mahirap na. Hindi natin alam ang nangyari. Eh, paano kung ako naman ang matsyempohan?
Ay, di ba sabi-sabi nga na baka mga pulis din ang may kagagawan.
Ay.
Kaya kunwari hindi nare-resolve ang tungkol sa mga nawawalang mga yan. Eh, paano ba naman mareresolba kung yung mismo nagre-resolba eh, siya palang gumawa ng problema?
Naku.
Kaya hindi nila mahuli-huli kung sino man ang huhulihin. Eh, kasi nga eh, sila rin pala yun.
Uy, gano'n na nga. Kaya walang masama kung mag-iingat tayo. Ano?
Ang sarap nga ng siopao mo.
<laughs> Ay, siyempre.
Malasang malasa.
Ako nagluto eh. Mura na yan. Eh, hindi ka nalugi riyan dahil masarap naman talaga. O, eh, itong sukli mo. Oh. Ayan. O, alis na ako ah, para mabilis akong makaubos ng paninda ko.
Ay, wag mo na akong suklian. Bigyan mo na lang ako ng discount. 3.50 na lang.
Oh, eh.
Total sabi mo, buena mano ako, di ba? Magaling kaya ako magbuena mano. Sigurado, ubos agad yung paninda mo.
Naku, ikaw na tao ka, oh. Eh, babaratin mo pa ang siopao ko eh. Napakamahal na ng mga sangkap sa paggawa nito.
Oh, sige na, malay mo, mapapadalas ang bili ko. Ay, naku, Masarap talaga eh.
<laughs> Para namang ngayon ka lang nakatikim ng siopao ko.
Ay, naku, ngayon lang naman talaga. Kaya bigyan mo pa ako ng isa. At huwag mo na akong suklian ng 10 piso.
Mang Esteban, teka lang po. Bibili po ako.
Jimmy, ikaw pala. Ay, mabuti't naabutan mo ako.
Kanina pa nga po kayo inaabangan ni Teresa. Alam niyo naman po, paborito ng asawa ko ang siopao na tinitinda niyo eh.
<laughs> Eh, buntis ba si Teresa? Parang tumataba eh.
Ay,
Ay, wala namang masama. May asawa naman yung tao.
opo, buntis po ang asawa ko, Mang Esteban. Napaglilihan nga po yata niya yung siopao niyo. Aba eh, minsan kahit gabi po eh. Gustong puntahan ka namin para bumili lang ho ng siopao. <laughs>
Eh, dapat kasi maghanap ka na uli ng makakasama sa buhay, Esteban. O, matagal ka na rin biyudo.
Ay, naku. Eh, parang ako nga ay lubayan mo. Eh, masaya na ako na mag-isa sa buhay.
Oh, Jimmy, mahal, bilisan mo. Late na tayo sa trabaho. Malayo pang lalakarin natin para marating ang sakayan ng jeep.
Ay, eto na nga, nagmamadali na. Bakit ba kasi hindi ko namalayan ng alarm? Ang bihira naman oh. Di tuloy ako nagising ng maaga.
Halika na. Magandang umaga, Jimmy. Teresa, papasok na sa trabaho? Opo, Aling Barang. Nagmamadali na nga kami nitong si Jimmy at tanghali na. Ay nako, sana makasakay agad kayo. Ang hirap pa namang sumakay pag ganitong oras.
At sige po, Aling Barang.
Siopao! Bili na kayo ng siopao!
Aba, aga mo naman ngayon, Esteban. Parang hindi ka na yata natutulog ah.
Eh, kailangang makaubos ako ng maaga ngayong araw eh. Eh, pupunta kasi ako sa kabilang barangay mamaya. May nagpatawag sa akin para maghilot.
Ay, sa bagay, marunong ka nga palang manghilot, no?
<laughs> Eh, si Jimmy at si Teresa ba yung nakita kong kausap mo kanina?
Ay, oo, yung mag-asawa nga. Papasok na sa trabaho. Eh, bakit ba?
Eh, wala naman, naitanong ko lang. Kung napaaga ako ng konti, baka bumili rin sila sa akin, ano? Pambaon sa trabaho, no? Barang, ay, bibili ka ba ng siopao?
Ay, nako, hindi na muna. Kakatapos ko lang mag-almusal eh.
Oo, siya, sige. Ay, ako'y alis na ha, para makaubos agad ng paninda.
Teresa, nabalitaan mo na ba?
Ang alin, Maya?
Si Rina na girlfriend ng office mate nating si Jerry. Nawawala raw. Ilang araw nang hindi nagpaparamdam.
Oh, kaya siguro ilang araw na rin absent si Jerry. Naku.
Oo, tumutulong yata sa paghahanap. Kaso, balita ko, hindi pa rin nila makita. Walang paramdam din si Rina.
Eh, ano kaya nangyari sa kanya? Dapat kung okay siya, ipaalam niya sa pamilya niya o kahit kay Jerry man lang. Para naman hindi sila nag-aalala.
Tama ka, Teresa. Kaya nga may kutob ako na may masamang nangyari dyan kay Rina. Kasi kung wala, eh, sana nahanap na siya. Hindi na rin makontak sa cellphone. Eh, paano pa yan hahanapin?
Napapansin mo ba? Parang sunod-sunod yata na may nawawalang mga tao. Doon sa kabilang barangay din dati. May nawala na hanggang ngayon, hindi pa rin nakikita. Tapos, ito na naman.
Eh, baka naman nagkataon lang. Pero ano sa tingin mo? Nawala sila dahil naglayas lang o kinidnap ba sila?
Bakit? Pati ba mahirap, kinikidnap na ngayon?
Yun na nga ang pinagtataka ko. Bakit sila kikidnapin? Ano bang mapapala ng kidnapper sa kanila? Eh pare-pareho lang naman tayong dukha. At saka kung kinidnap sila, eh bakit wala namang tumawag sa pamilya para humingi ng ransom?
Ano't ano man, dapat listo tayo lagi. Aba, mahirap na. Kung totoong may dumudukot sa mga nawawalang yan, ibig sabihin lahat tayo hindi ligtas.
Nananakot ka naman. Wag na nga nating pag-usapan yan.
Ay sus, ikaw nga ito nag-umpisang pag-usapan to eh. Ikaw din ang matatakot.
Eh, mabuti nang alam natin para tayo makapag-ingat dahil malakas talaga ang kutob ko na hindi lang sila basta nawala. May masamang nangyari sa kanila, Teresa.
Sino-sino nga ba ang mga nakilala natin sa bayan na ito? Una na dyan si Jimmy at Teresa, ang mag-asawang nagsisimula palang bumuo ng pamilya. Buntis si Teresa at ilang buwan na lang ay lalabas na at uuha ang bunga na lang kanilang pagmamahalan. Nakita natin na nagsisikap sa buhay ang dalawa. Parehong may trabaho. Nakilala rin natin si Barang, ang isa sa mga nakatira sa bayan, at si Maya, nakatrabaho ni Teresa. Siyempre, narinig nating sumigaw kanina at naglalako itong si Mang Esteban. At ang binibenta niya ay hindi taho. Si Mang Esteban ang matandang biyudo na tindero ng siopao sa bayan. Umiikot-ikot sa mga barangay hanggang sa mga kalapit pang mga bayan para magbenta ng kanyang pinagmamalaking espesyal na siopao.
Aba, gaya ni Jimmy at ni Teresa ay masipag rin itong si Mang Esteban. Gano'ng kasipag? Aba, kung hindi naglalako ng siopao na espesyal, abay sumasideline pa bilang hilot. Mga kapatid, marami pa tayong makikilala at marami pa tayong malalaman tungkol sa maliit na bayan na ito. Pero nagsisimula pa lamang ating kwento ay may usap-usapan na kumakalat tungkol sa mga taga-bayan na biglang nawawala na lamang na parang bula.